Hi guys, nandito pala tayo sa parte ng Samar guys. Oh, ang ganda dito guys, oh. Grabe.
Kita ba yun?
Grabe yung view guys, oh. Mataas dito guys. Tsaka makita mo yung ilog doon, oh. Wow, grabe talaga. Tsaka maganda yung view kasi hindi mainit. Yan guys, malalim yan guys, oh. Malapit na kami sa Tacloban guys. You know. Grabe, sakit sa likod. Baka bukas pa kami makauwi sa Bohol ng umaga kasi gabi na kami makarating ng Bato, Leyte. Ayan, ang series natin, PCX. Oh, talaga. Yan guys, salamat guys. At safe tayo sana hanggang pagdating, pag-uwi. So, pakita ko lang, ha?
Bukas pa tayo makarating.
Soon. Kung may barko, mamayang gabi sa Bato, Leyte. So grabe guys, oh. Ang ganda dito talaga. Pahinga muna tayo. Mayroon din isang ano, traveler doon. Yan, laspag na yan guys.
Sino laspag ako?
<laughs> Laging tulog na yan guys. Tutulog na yan sa biyahe. Tapos ginaganon ko yung helmet ko <laughs> para magising. Ayan guys, experience niya yung long ride guys. From Manila to Bohol. Yan.